Magandang araw sa inyong lahat, mga idol. Ayan, mga idol, ipapakita ko lang sa inyo, mga idol, yung nagawa namin ngayong araw. Dahil tapos na kami. Kasi wala nang space, kaya maaga kami natapos. Wala na kami gagawin. So mamaya pa kami uuwi kasi bawal umuwi ng maaga. Hintayin muna namin mag alas 3 bago kami umuwi. Yan, mga idol, papakita ko sa inyo yung natapos namin ngayong araw. Ayan, mga idol, ito yung natapos namin kanina. Ito yung mga nakaraan, ito yung bago. Ngayong araw lang to. Ayan, mga nakaraan yan. Saka yan, dalawa. Yan yung natapos namin. Ito, tatlo. Apat. Lima. Ayan, anim. Anim yung natapos namin ngayong araw, mga idol. Bukas na naman, dito naman kami magdidrill sa gitna. Sa pagitan ng dalawa na yan. Ayan. Bali, ang kulang pa dito, mga idol, ay isa, dalawa, tatlo. Bali, tatlo pa yung kulang dito. Sa gitna na yan. Pero hindi namin pwede i-drill ng sabay kasi baka mag-collapse. Yan, gagawin namin dito. Dito kami sa gitna magdi-drilling. Bali, yung dalawang natira, sunod na araw na naman. Saka ganun din dito. Bali, isa, dalawa, bali apat pa ang kulang dito. Bukas din, diyan kami magdi-drill sa gitna. Saka ganun din dito. Bali apat din yung kulang. Ganun pa rin yung gagawin namin. At saka may kulang pang isa dito. Kagaya ng mga idol, ito mga idol, dito mga idol, tapos na to dito. So, tingnan mo. Magkadikit na yan sila. Tapos na, ito may isa pa dito. Ayan. Saka ito. Tapos na to banda dito. Bali, isa na lang yung kulang. Ayan na lang yung kulang niya. Pero bukas, tapos na to lahat ito. Yan, lahat yan, yan. Lahat, tapos na to lahat ito. Ayan, tapos na lahat. Bali, paakyat na kami. Bukas, tatapusin namin to dito hanggang doon. Tapos sa sunod na araw, doon na naman kami sa taas. Bali, ang gagawin pala dito, mga idol, ano, siyam na bahay. Andito lahat. Siyam na bahay ang gagawin dito. Napakalaking ano to, mga idol, napakalaking gastos ng trabaho na to kasi alam mo, biro mo, sa drilling machine pa lang, sobrang mahal na ng bayad dyan. Ayan, mga bakal pa ito.
Yan. Tabi lang pala to ng dagat, mga idol. Ayan, oh. Diyan sa unahan, dagat na. Kaya pag bumili ka rin ng bahay dito, sobrang mahal. Sabi ng kaibigan ko, nasa ano daw, nasa 8 million dollars. Dollars, mga idol, sobrang, sobrang mahal ng bahay dito. Kaya kahit gaano kamahal yung ginastos dito, kung gaano kalaki yung ginastos, mababawi rin. Kasi sobrang mahal din ang benta ng bahay dito. Ayan, mga idol, yung kasama ko nagpe-prepare para bukas. Pine-prepare niya para bukas. Para dyan na naman kami mag-drill bukas. Hanggang paakyat doon. Tapos punta naman kami doon sa baba. Medyo matagal-tagal pa tong trabaho namin, mga idol. Baka abutin pa kami ng 3 buwan dito o 4 na buwan. Kasi matagal kasi itong trabahong to kasi kagaya niyan, no, kailangan pang ayusin yan, no. Tingnan mo daw, tagilid. Kailangan pang ayusin yan para makaakyat yung drilling machine. Ayusin pa yan, lalagyan pa nila ng ano yan, ng lupa. Kasi mataas na mataas to dito banda. Itong tinayuan ko ngayon, ano na ito, nilagyan na rin to ng lupa. Dati, ano to, tagilid din. Ngayon, na unti-unti lang inaayos para masimulan na papunta sa taas. Ayan, mga idol, oh, kagaya nito, pakita ko sa inyo. Ayan, mga idol, oh, ganyan yung mga idol yung itsura niyan. Ayan na, daming truck na naghahakot ng mga lupa para itambak doon sa taas. Ayan, mga machine nagtatambak ng lupa. Ayan, oh. Tinatambakan nila ng lupa para maging maayos. Kagaya nito, ito, kahapon lang to tinambakan. Tapos doon sa taas naman, nagtatambak na naman sila. Tapos doon na naman sa pinakataas.